Si Kuya. Ayun si Kuya. Nasa... Ano ba yun? Hi, hello! Nasaan na yung kasama mo? Hello! <laughs> Hindi po, natagpuan ko na kayo. Ito na po, sir. Nasaan yung babae? Nasaan yung dalawa? Nasaan yung dalawa? Bakit? Hindi mo kasama? Nasaan?
Hindi, lutuan.
Ha?
Lutuan.
twenty-two one?
Hindi, sa lutuan.
Ano doon? Naroon? Pero kayo pa rin magkakasama.
Diba? Ilan dalawa.
Nasaan yung tri-bike na bigay ni sir? Ah, yan yon. Yung bigay ni sir. Ah, kinulayan. Ayan, sir, oh, kinulayan pala. <laughs> Nasaan yung dalawa? Yung may aso. Nasaan yung dalawa? Isang natutulog yung dalawa. Ah, sige. Ah, doon ba? Yun sa kanto? Dito ba kayo lagi? Ah, kayo dito kayo. Ay, pala, buti naman. Oh, at least nakasilong kayo na. Oh, may ganun. Bukas ba? Balikan ko kayo bukas, ha? Ay, kamusta kayo? Bakit? Nagkahiwalay na kayo? Hiwa-hiwalay na kayo? Hindi na. Bakit? Eh, ano, saan sila?
Ano? Kanina sana, tawag ko. Ay, hindi nandyan sa tilaan.
Kailangan?
Hindi na mahirap to eh. Bahay ko.
Ba- ba't nagkahiwalay na kayong tatlo? Bakit?
Dahil nag-aaway, away sila.
Aaway-away.
Hmm.
Hmm.
Pinag-away sila.
Nandun ba yung dalawa? Puntahan ko. Puntahan ko muna yung dalawa. Eh, saan ba yung dalawa? Oh, sir, nagkahiwalay na po daw silang tatlo. Kagalit-galit. Yung tri-bike na doon sa isa. Hanapin ko po yung dalawa. Ah! Ayun.
Ah. Hello, Nas? Ano pa ako? Nasaan yung isa yung kasama mo?
Isa.
Di ba tatlo kayo? Ay, isa.
Dalawa na lang kami doon.
Ha?
Wala din doon umuwi.
Ah, umuwi.
Kayo ba yung nangyari ng bike?
Oo. Asan yung dalawa?
Kami na lang dalawa doon.
Ah, kayong dalawa. Yung isa, saan umuwi na? Sa... Eh, ba't ikaw? Sino kasama mo doon? Ah, anong ginagawa mo dito?
Yung asawa. Ano yun? Kami ang kain.
Ah. Ay, kain. Doon na lang, pakainin ko na lang kayo doon. Pakainin ko na lang kayo. Teka na. Doon, punta ka na, punta na tayo doon.